Subukan natin yung mandi dito. <laughs> Dito kakain. <laughs> Ganda ng lugar oh. Parang kulungan ng ano. Ayan. Ayan, may prepare na yung order ko mandi. Mahal, eighty-one real. Ba natin.
Meanwhile, eight.
<laughs> So, iba yung Coca-Cola dito ah. Pero parang same lang sa U A E. Hindi, ayun. Saudi made. Buti na nakakita ako. Okay, hindi na rin ito iinumin. Tapos may cover pa. <laughs> Alam na this.
Ang galing! Ang galing!
Okay, so iuwi kita. Kunin kita sa Dubai. Then, yan. Uh, kain na tayo. So, ito yung sobrang dami nito. Sabi, for one person lang. Grabe. Ano to, bibitayin ako?
Gago!
Ayan, tissue man lang. Ang sobrang dami. <laughs> Wow, ayos. Tara, kain tayo mga idol. Video natin. Pag nakain na tayo.